Nangako naman ang bagong talagang PNP chief na tututukan ang pagbibigay ng mas maayos at mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng publiko. May report si Joshua Garcia.
Tiniyak ng kauupo lamang na bagong pinuno ng pambansang pulisya na masusunod ng PNP ang marching order si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mas paigtingin pa ang presensya at puwersa ng PNP laban sa cybercrime, transnational crime at terorismo.
Public service ang pinakauna namin. So, early in the morning, we don't spend so much time dun sa mga parada, mga ganyan natin, sa mga flag raising. Before 8 o'clock, dapat we are ready to accept all our clients. Doon tayo nagugustuhan ng tayo. Kung mas maaga and yung lahat ng mga problema nila nasusolve natin as early as possible. And I think it's the best way for the PNP to move.
Sa kauna-unahang command conference na dinaluhan ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil, inilatag niya ang ilan sa kanyang mga plano alinsunod sa direktiba ng Pangulo. Isa na rito ang crime prevention. Anya, mahigpit na nilang ipatutupad ang pagbabawal sa mga pulis na gumamit ng cellphone habang naka-duty, gaya ng panonood ng mga videos online at iba pang recreational activities, maliban na lamang kung gagamitin ito para sa opisyal na pakikipagkomunikasyon.
This is my first and last warning. No cellphone during duties. We need patrol. Pagka nahuli ka namin ng cellphone, there will be no forgiveness. Very strict kami dyan. Gusto namin duty, duty. Pag patrol, patrol.
Ayon pa kay Marbil, walang babaguhin sa sistema na nasimulan na ng kanyang mga predecessor, kung saan prioridad pa rin ang pulso ng bayan at agarang pagtugon sa pangangailangan ng bawat mamamayan. Pero nang tanungin naman si Marbil hinggil sa paglilinis sa hanay ng kapulisan,
Every time naririnig ko internal cleansing, ang laging ang nakikita mo sa pulisan, may mali, o laging Oplan pagbabago. Wala, lahat kami nagbabago. Wala na kaming dapat ibago. Ang kailangan namin, ano ba yung direction namin? And kung nawala ka din, out. There's no forgiveness.
Giit pa ni Marbil, wala rin balasahan na mangyayari dahil magdudulot lamang ito ng destabilisasyon sa mga police unit.
Ang ginagawa na namin, we will be coming with a better parameter for them to be measured. Kung hindi mo kaya ito, then we will give you a chance to improve. Kung hindi mo talaga kaya, then we will get a better commander.
Pagdating naman sa war on drugs, wala na anyang quota system dahil hindi talaga nito nareresolbahan ang problema sa ipinagbabawal na gamot. Sa halip ay mas tututukan nila ngayon ang mga rehiyon o lugar sa bansa kung saan talamak ang droga. Nang sa gayon ay makamit ang 100% drug-free na mga komunidad.
Now it's more of specific. Ito yung drugs na marami sa inyo. Dapat maubos niyo yan. Hindi na po paramihan ng huli ngayon ang PNP. It's more kung ano talaga ang meron sa inyo.
Dagdag pa nito, magkakaroon din ang PNP ng 2-year development plan hinggil sa smart policing o ang paggamit ng teknolohiya gaya ng AI. Gayon din ang pamumuhunan sa cybercrime unit upang mas maging epektibo sa pagresponde sa mga makabagong pamamaraan ng mga kawatan. Inaasahan naman na haharap muli si Marbil sa media para sa kanyang kauna-unahang press con. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.